Aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, kami ay lumalapit sa iyo ngayong oras upang idulog ang aming mga puso at isipan. Dinadalangin namin, Panginoon, na sa pamamagitan ng Awit siyamnapu't isa, matanggap namin ang mentalidad ng isang tunay na bayani, isang mandirigmang hindi sumusuko, hindi natitinag, at laging umaasa sa iyong kapangyarihan. Ako'y magsasabi tungkol sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos na siyang pinagtitiwalaan ko. Sa mga salitang ito, aming Panginoon, itinataguyod namin ang aming pananampalataya. Hindi sa aming sariling kakayanan kami aasa, kundi sa iyong walang hanggang lakas at pag-ibig. O Diyos, sa mundong puno ng kaguluhan, takot, at panganib, tinuturuan mo kami na manahan sa iyong lihim na dako. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, nakasusumpong kami ng tunay na kaligtasan. Itinatalaga namin ngayon ang aming mga buhay sa iyo. Hinihiling na baguhin mo kami, mula sa mga natatakot na kaluluwa tungo sa mga bayani ng pananampalataya. Hindi namin kayang magtagumpay sa sarili naming lakas. Kaya naman kami naninikluhod sa iyo, Diyos na makapangyarihan, na palakasin ang aming loob, tibayan ang aming isipan, at bigyan kami ng diwang hindi sumusuko, kahit pa dumating ang pinakamabibigat na unos ng buhay. Kami ngayon ay nagsasanay sa iyong mga pangako. Ang Awit siyamnapu't isa ang aming kalasag laban sa bawat atake ng kaaway. Hindi kami matatakot sa mga panganib sa gabi, ni sa mga sakuna sa araw, sapagkat ikaw, O Diyos, ang aming kanlungan magpakailanman. Panginoon, sa bawat salita ng Awit siyamnapu't isa, pinapaalalahanan mo kami ng iyong katapatan. Hindi kailanman nagbabago ang iyong pangako. Sa bawat panganib, sa bawat takot, ikaw ay sumasama sa amin, isang sandigan sa gitna ng kaguluhan. Aming Diyos, hinihiling namin na hubugin mo ang aming mga puso upang maging matapang na tulad ng mga bayani ng pananampalataya. Ang isang bayani ay hindi natatakot harapin ang unos. Bagkus, siya'y sumasalubong sa unos ng may tapang sapagkat alam niyang ang Diyos ang kanyang lakas at tagumpay. Inilalagak namin sa iyo, Panginoon, ang lahat ng aming mga pangarap at pangamba. Inaalay namin ang aming mga kahinaan, at hinihiling naming palitan mo ang mga ito ng iyong lakas. Sa bawat hakbang namin, naway sumilay ang iyong liwanag sa aming landas. Ang isang bayani ay hindi umaasa sa pansamantalang lakas ng mundo, kundi sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos. Kaya ngayon, ipinapahayag namin, hindi kami matitinag. Kahit bumagsak ang libo-libo sa aming paligid, kami mananatiling nakatayo, sapagkat Ikaw ang aming Diyos. O Diyos, bigyan mo kami ng kapayapaan na higit pa sa pangunawa, ng tapang na kayang harapin ang lahat ng pagsubok, at ng pag-asa na hindi kailanman mamamatay. Kami iyong mga bayani sa mundong ito, tinawag upang magliwanag sa kadiliman. Panginoon, sa bawat araw na kami nabubuhay, bigyan mo kami ng lakas ng loob upang magsilbing saksi ng iyong kapangyarihan. Huwag mo kaming hayaang masindak ng mga problema o madala ng mga pag-aalinlangan. Bagkus, bigyan mo kami ng kaisipan ng isang bayani, Isang kaisipan na tumitingin sa mga pagsubok bilang pagkakataon upang ipakita ang iyong kaluwalhatian. Ang bayani ay hindi sumusuko sa unang pagsubok. Siya ay nagtitiwala na may mas malaking layunin ang bawat laban. Ganito rin ang nais naming maging, O Diyos, maging matatag at matibay, hindi dahil sa aming lakas kundi dahil sa iyong biyaya na sumasa atin. Baguhin mo ang aming mga pag-iisip, Panginoon. Hayaang ang bawat kaisipan namin ay nakaayon sa iyong mga pangako, hindi sa mga pangamba ng mundo. Turuan mo kami na ipahayag ang buhay, pag-asa, at tagumpay sa bawat salita na aming binibigkas. Nais naming maging tulad ni David na humarap sa higanteng si Goliath na may pananampalataya, hindi sa sarili, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Sa bawat pagsubok na aming kahaharapin, laging paalalahanan mo kami na walang anumang makakapagpabagsak sa amin kung ikaw ang aming kalakasan. Sa iyo, Panginoon, ang lahat ng tagumpay. Sa iyo ang lahat ng papuri. Kami ay iyong mga mandirigma, mga bayani ng pananampalataya sa gitna ng mundong nangangailangan ng iyong pag-asa. Aming Diyos, sa bawat hamon na aming hinaharap, itinataguyod namin ang kapangyarihan ng iyong salita. Hindi kami magpapadala sa takot o sa pagsuko. Sa halip, ipaglalaban namin ang pananampalataya na iyong itinanim sa aming puso. Sa tuwing kami nadarama ang kahinaan, paalalahanan mo kami ng Awit siyamnapu't isa, na kami ay inililigtas mo sa panganib, na ang iyong mga anghel ay nagbabantay sa amin, at na sa ilalim ng iyong lilim, kami ligtas magpakailanman. Turuan mo kaming magpatuloy kahit masakit, magpursige kahit mahirap, at manampalataya kahit walang nakikitang solusyon. Sapagkat ang tunay na bayani ay hindi umaasa sa nakikita, kundi sa paniniwala sa mga pangakong hindi nakikita ngunit totoo. Diyos na makapangyarihan, gamitin mo kami bilang liwanag sa gitna ng dilim. Naway sa aming buhay, makita ng marami ang iyong pagmamahal at kapangyarihan. Naway sa aming tapang, maipahayag namin ang iyong kaluwalhatian. At sa bawat araw na kami lumalakad sa landas na aming nilalakaran, ang aming panalangin ay ito: Panginoon, gamitin mo ako upang maging instrumento ng iyong kabutihan, ng iyong pagmamahal, at ng iyong katotohanan. Panginoon ng aming buhay, ipagkaloob mo sa amin ang lakas at katatagan na hindi kailanman kumukupas. Sa bawat tagumpay, sa bawat kabiguan, sa bawat hakbang na aming tinatahak, Ikaw ang aming gabay at lakas. Kami nananalig na sa bawat pagsubok na aming tinatahak, Ikaw ay kasama namin, hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan. Sa bawat luha, sa bawat kirot, sa bawat laban, Ikaw ang nagbibigay ng kalakasan upang kami makabangon. Ang tunay na bayani ay hindi laging nakikita ng mundo. Minsan, sila ay tahimik na lumalaban sa kanilang mga sariling laban. Laban ng pananampalataya, laban ng pag-asa, laban ng pagmamahal. Naway kami rin, Panginoon, ay maging ganoong uri ng bayani.
Tahimik ngunit matatag, nakatago ngunit makapangyarihan sa iyong pangalan. At sa pagtatapos ng bawat araw, nais naming masabi, hindi ako sumuko. Nanatili akong tapat, at sa lahat ng bagay, Diyos ang siyang nagbigay sa akin ng tagumpay. Mga kapatid, sa pagtatapos ng panalangin na ito, tandaan natin, ang tunay na bayani ay hindi ang pinakamatapang sa panlabas, kundi ang pinakamatatag sa pananampalataya. Ang Awit siyamnapu't isa ay nagpapaalala sa atin na tayo ay hindi nag-iisa. May Diyos na nagmamahal, nagtatanggol, at nagbibigay sa atin ng lakas na higit pa sa ating inaakala. Huwag tayong matakot. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Bagkus, yakapin natin ang ating pagkatawag bilang mga bayani ng pananampalataya sa mundong ito. Moral ng kwento, ang mentalidad ng isang bayani ay nakaugat sa tiwala sa Diyos, hindi sa lakas ng sarili. Mensaheng panghuli, lakaran natin ang ating buhay ng may tapang, may pag-asa, at may pananampalataya. Ang Diyos na sumama kay David, kay Moises, at kay Maria ay siya ring Diyos na kasama mo ngayon. Maraming salamat sa panonood. Inaanyayahan namin kayong mag-subscribe sa aming channel. I-like ang video na ito, at i-activate ang bell icon para sa mga susunod pang panalangin. Pagpalain kayo ng Diyos, mga kapatid.